Sarah Garcia, nananatiling simple at walang arte sa katawan. Sa latest video na ibinahagi ni Sarah sa kanyang I G, ay makikita natin na nag-e-enjoy siya sa simpleng pamumuhay kasama ang kanyang pamilya at mga kaibigan. Pinasilip din ni Sarah na ang kanilang pamumuhay ay kagaya rin nating mga ordinaryo na nag-e-enjoy lang sa kwentuhan at simpleng merienda. Ang pagiging simple ni Sarah ang isa sa dahilan kung bakit siya minahal ng mga netizens na hindi siya nako-conscious na makita sa camera na hindi sobrang ayos na ayos dahil ang kanyang ganda ay lutang na lutang pa rin. At isang cute na cute na baby Amarah ang nakita ngayon ng mga netizens na habang lumalaki ay marunong na itong ngumiti sa camera at nakikipag-usap na. Maswerte din si Sarah dahil may isang Lomy at Lola Day na mag-aalaga kay Baby Amarah kapag siya ay bumalik na sa trabaho.